Dr. Vito, ilang minuto po ba ang nababawas sa isang tao kapag siya po ay kumukonsumo ng isang stick ng sigarilyo? According to PubMed article, ito po ay isang article po na ginagamit po namin sa medisina. Ang pagkonsumo po ng isang stick ng sigarilyo ay nakakabawas ng 11 minutes or 11 na minuto ng inyong buhay. Sa mga sumusunod po na resulta po, yung 1 pack of cigarette na may 20 cigarette po yan, ay nakakabawas po ng 3 oras at 40 minutes ng inyong buhay sa isang araw. At kapag kayo ay nakakakonsumo ng isang karton, 200 na sigarilyo po yan, ito po ay nakakabawas po ng 1.5 days or isang araw at kalahati ng inyong buhay. Kaya kung kayo po ay nagnanais po na hindi magkasakit, hindi magkaroon ng cancer at humaba ang inyong buhay, simulan nyo na po na iwasan at itigil ang inyong paninigarilyo nang sa ganon, kayo po ay humaba ang buhay. Ito po si Dr. Vito, ang inyong Mindorenyong manggagamot.